Ha?
Ano pa nga, sir?
Lumi, ang kamay mo kulo.
So guys, uhaw na uhaw tong ano ko eh. <clears throat> Kasama ko. Galing naghahakot. Oh, pangapat na balik na. Napakalayo kasi. Hakutan, tapos pagdating doon, iaakyat pa. Oh guys, oh, papunta sa Mura. Napakalayo. Oh. Dito kami, kanto ng ano, Bonifacio, anong Zamora. Ayan, oh. Kalayo. Ito, marami pa.
Guys. Guys.
Mas ayan yan. Ayan yan. Oh, munting chicks. Wow, nice be.
Guys.
Eee.
Guys.